Itinalaga bilang bagong sekretary ng Department of Agriculture ang negosyanteng si Francisco Tiu Laurel Junior Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, panahon na para magtalaga ng kalihim na regular na magpapatakbo sa kagawaran. Ayon pa sa Pangulo, tiwala siyang magagampanan ni Laurel ang posisyon lalo't may kaalaman na ito sa larangan ng agrikultura. Tiniyak naman ni Laurel na ipagpapatuloy niya ang nasimulan ng Pangulo. Sisiguraduhin din niya ang masaganang ani at itutulak ang modernisasyon kasabay ang pangalaga sa kapakanan ng mga magsasaka. Inatasan naman ni Pangulong Marcos si Laurel na tutukan ang pagtugon sa mataas na presyo ng agri-products.
In the immediate term, hindi lang short term, kundi in the immediate term, kailangan natin makakontrol at tignan kung paano natin gagawin. At the same time, kasabay nito is the longer term, yung production at saka cost of production, mechanization, uh, lahat ng mga lahat ng mga bagay na yan.
Malapit sa puso ko ang mga kapatid nating magsasaka at mangingisda dahil personal kong natunghayan ang mga hirap at pangarap nila. Asahan po ninyong laging bukas ang aking tanggapan para sa inyong lahat.